Good morning guys! Uh, welcome back to my channel. Ngayong araw na andito po tayo sa Santa Maria, Bulacan, kung saan uh, naghahanap tayo randomly ng mga taong pwede nating tulungan. Mga taong nangangailangan ng mabilisang tulong at agarang solusyon para sa kanilang mga pinagdaraanan. Habang naglalakad kami dito sa may Santa Maria, Bulacan, nakakita kami ng isang bata na nangangailangan ng ating tulong. Agad naming nakausap yung mga jeepney drivers na nandito sa terminal na siyang uh, nagiging guardian na ng batang ito na ayon sa kanila ay araw-araw na nandito. Araw-araw na pupunta sa lugar na to upang humingi ng tulong, upang humingi ng makakain. Subukan nating alamin yung kwento behind sa kanyang storya. Kung ano ang kanyang pinagdaraanan, kung ano ang kanyang saloobin sa bagay. Hello, Baste.
Nine, four,
Ilan taong ka na, Baste? Four, fourteen.
ten, O,
fourteen years old. So, anong tunay mong pangalan, Baste?
este,
Siguro si Sebastian siguro tunay niyang pangalan.
O,
Taga saan ka, uh, Baste?
awe,
So, Baste, paano ka nakakarating dito sa Santa Maria?
Antito, O, Alex,
Sumasakay siya sa jeep, Nay.
O,
Si Nanay Maricel, yung tumatayo niyang guardian dito, kapag itong si Baste, eh, naliligaw siya dito sa uh, Santa Maria. From Bocaue, Bulacan, sumasakay siya sa mga pampasaherong jeep. Actually, naging kaibigan niya na ang karamihan sa mga jeepney drivers dito. Sumasakay siya papunta rito sa Santa Maria Terminal. Nay, bari ilang araw, ilang buwan na po ba dito si Baste?
Medyo matagal na rin po dito 'yan.
Mga tatlong buwan siguro.
So, tatlong buwan na po siyang pabalik-balik dito sa Santa Maria Terminal.
Ang laki ng sugat niya.
Ano yun, everyday po ba umuwi siya?
Hindi.
Minsan talaga dito siya nag-stay.
Dito talaga siya paikot-ikot siya rito.
Ah, paikot-ikot lang, ganyan.
Eh, nakakaawa kasi yung sugat niya sobrang laki. Eh, gusto ko po siya talagang dalhin sa center.
Opo, opo.
Kaya lang po ayaw niya, siguro naano siya, nung isang araw pinaliguan ko 'yan, eh.
Mm-mm.
Eh, sabi ko, "Tara kako, dadalhin kita kako sa center pali pali maligo ka muna kako."
Eh, biga biniga
Pero ang ayon sa pagkakilala nyo kay Baste, Nay, si Baste ay wala nang mga magulang.
Yun po ang sabi niya, wala na siyang mga magulang.
Oo, wala na. Wala po ba dito sa inyo na nakakilala sa kanya, sa kamag-anak niya, o relatives niya?
Wala po, eh, wala naman pong ano, eh. Basta bigla na lang lumitaw dito 'yan, eh.
Wala naman, no? So, ngayon, Nay, mula kailan po siya nandito?
Pabalik-balik lang.
Kailan siya huling umuwi sa, ng Bocaue?
Nung isang araw po sumakay ng jeep ulit 'yan, pa-Monumento.
Monumen- monumento naman.
Oo.
Ay, ibig sabihin, Nay, wala talaga siyang inuwian pag ganun. Kung saan siya nagstay, parang doon na siya.
Siguro, eh.
Ngayon, dito po sa Santa Maria Terminal, bali ilang araw na po siya dito?
Eh, minsan po kasi umuuwi 'yan, minsan hindi.
Minsan hindi.
Kaya ano, katulad po nung isang araw umuwi, tapos bumalik na naman kahapon, dito 'yan.
Opo.
Hindi po as in na talagang ano, pabalik-balik siya rito.
Ah, uh, Baste, sinong kasama mo sa bahay sa Bocaue?
isa,
Ano no?
isa,
Tita. Tita mo. Sino pa?
Dalawa lang kayo ng tita mo sa bahay. So, bakit ka pumupunta rito sa Santa Maria Terminal?
Ang imos.
Namamalimos po siya.
Ah, namamalimos ka. So, hindi ka na ba hinahanap ng tita mo? Hindi ka na hinahanap?
Parang ano siya, special.
Opo, opo.
Special child.
Basta naano yung sugat mo sa tuhod?
Na-aksidente daw siya dyan, sa Bunggo.
Nabunggo ka? Nadumugan ka?
Yun ang kwento niya sa akin.
Ang utol.
Ng motor daw.
Nadumugan ka ng motor. Kailan to?
Tapon. Hindi kaya
Yan, matagal na yung sugat mo eh.
Tagal.
Ah, matagal na yung sugat niya.
Malaki yung sugat na yan eh. Medyo ano eh.
Mm-mm.
Kaya po talagang kailangan mo talaga maano niya eh.
Opo, opo.
Eh, dinadala ko sa center eh, ayaw naman.
Ayaw niya. Mas gusto niya talaga nag-stay dito sa terminal.
Ayaw niya. Oo.
Kasi dito, marami siguro nagbibigay sa kanya ng pagkain.
Hindi, para nga po magamot. Kasi bibigyan naman ng gamot to dun eh.
Opo, opo. Pero kayo, Nay, uh, within the area lang po kayo ng Santa Maria. Taga dito lang po kayo.
Taga rito po ako talaga.
Opo. Bali, bilang tulong na lang, tinitingnan nyo na lang siya dito. Kasi tingin ko kaibigan niya na lahat ng jeepney driver dito, eh, no?
Oo, kaibigan niya.
Talagang sumasakay na lang siya sa jeep pagka may pupunta.
Naawa. Naawa na po yung mga driver sa kanya, gawa nga niya, no.
Opo. Pero sinubukan niyo siyang, ayun, sinubukan niyo siya sa D S W D, hindi rin. Ayaw niya talaga sumama.
Ayaw po niya eh.
Nananawagan po tayo sa D S W D, sa, sa mayor ng Bocaue or sa mayor ng Santa Maria na sana matulungan natin si Baste na ito, pag-alagala dito sa Santa Maria Terminal. Minsan nakakarating pa siya ng monumento. Si Basti po ay may special na pangangailangan. Sana po matulungan natin siya kung ano man po yung tulong na pwede nating maibigay kay Baste. At kagaya nga po na sinabi ni Nanay, sila na po tumutulong dito kay Baste para lamang mag-guide siya dito. Kasi medyo sa panahon ngayon, delikado talaga yung kabataan, lalo't merong special na pangangailangan na pag-alagala sa kalsada, sa lansangan. Tama po, Nay? So kung sino man po yung nakakilala kay Baste na matulungan natin, guys. Base sa kanya, taga Bocaue, Bulacan daw po siya. Pero yun nga, hindi tayo sigurado. So makakasigura, makakasigurado lamang tayo na matulungan natin siya kung sakaling meron siyang relatives na pwedeng mag, uh, tumulong kay Baste. Okay? Kasi hindi tayo sure eh, kung taga Bocaue talaga siya. Yung mga ano niya, Nay, itong mga keloids, dahil sa sugat din.
Mga keloid yan, dahil sa sugat yan. Mm. Habang hindi...
Pero sana hindi siya namamaltrato sa kalsada, lalo pag nasa kalsada siya, no?
Ay, hindi, hindi na ano rito.
Hindi naman.
Walang mga ganun dito.
Hindi, I mean, pag naliligaw siya sa ibang lugar.
Ayun, yun. Pero dito wala.
Wala, ano? Oo, nakita ko nga, at home siya dito kasama ng mga driver, eh.
Maawa yung, maawa yung mga ano rito, tao dito.
Opo.
Dito sa Santa Maria. Lalo na sa mga ganyan.
Tinutulungan ka ng mga drivers dito. O, ano binibigay sa'yo ng mga driver?
Ang ina.
Pera. Saan ka natutulog?
Hindi, dito.
Dito ka lang natutulog lagi sa area na to. Bakit ba ayaw mo umuwi sa inyo? Ayaw mo umuwi sa Bocaue?
Hindi.
Ha?
Umiikot.
Umiikot ka lang. Bakit ka nga umiikot? Ayaw mo umuwi sa inyo? Gusto mo dito ka lang sa Santa Maria Terminal. Wala ka ng mama at papa. Kailan nawala ang mama mo tsaka papa mo?
Para, kahapon.
So, ayun guys, sana matulungan natin si Baste na mahanap ang kanyang pamilya, yung tita niya na sinasabi niya na taga Bocaue. Kung sino man po ang nakakilala kay Baste, tingin ka sa camera, Baste, yun, kaway ka sa camera natin. Kung sino man po ang nakakilala kay Baste, uh, pwede po kayong makipag-ugnayan dito sa Santa Maria Terminal to, no, Nay? Santa Maria Terminal. Malapit ito sa may tulay ng Santa Maria. Ayun. Sana po matulungan natin si Baste. Isasama, sasamahan natin si Baste sa ospital para ipalinis yung kanyang sugat. Uh, antayin lang natin si ate, yung guardian niya rito, nasamahan tayo. Uh, para madala natin siya kasi nakita natin yung sugat niya, sobrang ano na, Lala. Malala, puro namamaga. So kailangan magamot talaga ng bata. Hi Baste, ka na? Ready ka na? Punta na tayo?
Gusto niya malaki. Ay, putak de. Ko patawarin. Halika na, buto.
Sige, usap ka doon.
Ah, eh. Opa.
So guys, napansin nyo, andito na kami sa isang pampublikong ospital dito sa Santa Maria, sa poblasyon. So ito na po si Baste, dito kami sa O P D. Dadalhin siya sa emergency room para pulinisin ang kanyang mga sugat at para check upin na rin po kung ano yung mga kailangan niya. Okay, so ito na si Baste, tapos na siya i-check up ng doktor. Ang masaya lang, wala namang fractured yung katawan niya. Actually, ang iniinda niya yung left, ay yung right shoulder niya, pero wala namang fractured. Niresetahan na rin siya ng gamot, ayan. So ngayon, saan tayo pupunta, Baste?
Dito.
Saan?
Dito.
Jollibee. Jollibee. Mag-Jollibee daw kami.
So ito, papunta na kami ngayon ng Jollibee. Galing kami ng butika. So nabili na namin lahat ng gamot na kailangan ni Baste. Tanggalin mo yan, yung number na.
Kaya. Dundo. Oo.
Magkano yan, tay? O, ha? O, pili ka. Thank you. Pabalik na tayo sa terminal.
Po tayo.
Kung saan ibabalik natin to si Baste.
To.
Saan ba ito papunta?
To. Ano yan? Beep!
Apa ka dyan? Yan. One, two, three, jump! Ayun. Galing jump ah.
Hi. Amay! Ama ko!
Bye-bye. Thank you.